Taurus, tignan natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong kaperahan. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, so tignan natin. At this is also timeless reading po. Kung kailan nyo ito mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. And pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Kasi pwedeng mas dun kayo makaresonate. Okay, so tignan po natin. Ano yung mensahe pagdating sa iyong kaperahan? Parang describe natin yung money mo before. Kaperahan po ni Taurus, Spirit Guide noon. Past energy, tignan natin. So we have Knight of Swords. Pinapakita naman dito, Taurus, no, na maingat ka pagdating sa iyong kaperahan. Pero tignan natin. Ano eh, may takot ka dito na parang sumugal, ganun. Hindi magsugal ha, iba yon. Sumugal sa ibang mga bagay, ganyan. We have justice. More on parang yung iba po sa inyo, alam nyo yung meron kayo dapat ipaglaban, pero hindi kayo gumagawa ng action. Natatakot kayo. Yun yung pinapakita rito sa inyong energy. May takot po kayong nararamdaman. Tingnan natin. We have temperance. Parang naghihintay ka lang dito. Ganto. Sabihin natin, nagtatrabaho ka. Diba? Alam mo yung salary dapat ganito. Pero, sabihin natin, 10,000 kunwari yung salary. Pero ang binibigay lang sa inyo is pwedeng kalahati or bawas na siya ng 2K, something like that. Na hindi mo alam kung saan ba or bakit ba binabawasan. Pero hindi ka nagsasalita, hindi ka umaangal. So, pwedeng natatake advantage po kayo dito. Yun yung pinapakita ng energy ninyo before. Okay, sige, sabihin natin hindi sa pera, pero sa oras ng pagtatrabaho. Yung iba po sa inyo, doon kayo na take advantage. Diba? Nag-overtime kayo, pero hindi kayo nababayaran. Pwedeng laging ganun ang ganun yung nangyayari. Pwedeng kahit palipat-lipat ka ng work, ganun. Bakit? Kasi hindi po kayo nagsasalita dito. Parang tinatanggap nyo ba? Nagpipigil kayo dito ng emosyon. Marami sa inyo, block yung inyong throat chakra. Tingnan natin ano yung Knight of Swords. Spirit Guide, ano po yung Knight of Swords in reverse? Pagdating sa kaperahan po ni Taurus.
May mga bagay dito na sinasarili mo eh. Na pwede mo namang ipaglaban, pwede kang umangal, pero wala. Tahimik ka lang dito. We have the house. Okay. So ito din, pwedeng hanggang ngayon yung iba po sa inyo, nangungupahan kayo. Or nakikitira ba kayo sa ibang bahay? Ayan po. Or baliktad, no? Pwedeng may nakikitira sa bahay ninyo. Hanggang ngayon hindi ninyo mapaalis. Or hindi nyo masabihan na kailangan na nilang bumukod. So bakit nga ba yan ay napunta dito pagdating sa kaperahan mo? Diba? Bakit ba energy yan ng past mo? Kasi po pwedeng, diba, hindi lang ikaw yung gumagastos tuloy ng pera mo. Diba? Hindi lang yung family mo yung ginagastosan mo. Pwedeng, ayan, kung sino man yung kapisan po ninyo sa bahay, napapagastos po kayo. Pwedeng ganito, kung kayo yung nakikitira. Diba, kayo yung, sabihin natin, kayo yung kailangan bumukod. Hindi kayo makabukod kasi nakikisama ka dito. Nagbibigay ka doon, kunwari pambayad ng kuryente, which is natural kasi, diba, nakikitira kayo. So, may mga gastusin talaga sa bahay. Pero, ayun, pwedeng sobra-sobra naman kasi yung hinihingi sa inyo. Pwedeng dalawang tao lang kayo or tatlong tao lang kayo, pero ang hinihingi, pang-anim na tao, pang-sampung tao. Pero hindi ka umaangal dito. Nagtitiis kayo, ayan. Matiisin po yung iba sa inyo. Tignan natin, ano tong Justice card. We have the Sun. Ayan o. Alam mo naman talaga yung gagawin mo. Pero, yun nga, sabi ko nga sa inyo, hindi kayo nagsasalita kasi. Hindi kayo umaangal. Hindi nyo pinagtatanggol yung sarili nyo, yung karapatan nyo. Temperance. We have the child. Ayun, nagtitiis pala kayo because of your children. Because of your child. Bakit? Pwedeng meron kasi dito, pwedeng single mom or single dad kayo. Pwede rin naman nga, family of three kayo. Wala kayong pang malilipatan noon. Na wala pa kayong kakayahan na bumukod. Pwedeng yung iba sa inyo, pwedeng present energy to. That doesn't matter. Pwede pa rin po kayong makaresonate, okay? Pero more on sa, ano to eh, past energy. So, tignan natin. So, yun, kaya pala nagtitiis. So, may dahilan naman pala. No, yung pagtitiis po ninyo. Tignan natin. Ano pa yung mensahe pagdating sa'yo? Spirit guide, mensahe pa po natin. Ano naman tayo? Present energy naman pagdating sa iyong kaperahan. Describe natin ang kaperahan mo ngayon. Taurus. Kamusta naman po ang kaperahan ni Taurus ngayon? Spirit guide. We have Seven of Coins. Okay. Parang may nahirapan sa pag-unlad yung pera mo eh. The Hermit. Okay. Kuha pa tayo ng isa pang card.
Check natin. We have the Emperor. Okay, parang wala kayong ano dito, lakas. Nag-isolate yung iba sa inyo. Parang ganito, may mga tao dito na may sinasuggest sa'yo. Pero parang binabaliwala mo yun. Sarili mo lang yung pinapakinggan mo dito, Taurus. Bakit? Kasi pwedeng nadala ka dito. Madaming nangingialam sa life mo, the way you handle your finances. Hindi ko alam kung asawa niyo to. Pero meron po dito ano, parang sabihin natin naging tamad. Parang hindi na siya nangarap. Siguro hindi tamad, more on hindi na nangarap. Alam mo yung parang nakontento na lang sa kung ano. So meron po dito, no, still, kung ito yung energy ninyo in the past, ganun pa rin yung energy ninyo dito. Sabihin natin, hindi kayo nagkaroon ng sariling bahay. Hindi kayo bumukod. Meron naman dito, pagkatas nyo makabukod, wala na. Parang wala nang pangarap ba, ganun. Parang okay, tapos na yung goal, nakabukod na. Tingnan natin. Ano tong Seven of Coins, Spirit Guide in reverse? Ano po itong Seven of Coins in reverse pagdating po sa energy ni Taurus? Sun, Moon, Rising, and Venus. We have the bouquet. Okay, tingnan natin. Yun nga. Parang nakontento po talaga kayo. Though may dumarating pa rin naman ano, nakaperahan pagdating sa inyo. Kaya lang kasi, oh, may female energy pala dito. So, pwedeng nagkabaliktad yung role ninyo. Parang yung dating nasa bahay, siya na ngayon yung nagtatrabaho. We have the ship. Kaya parang may isolation dito. Kaya parang may isa dito sa inyo, kung kayo po ay may asawa, parang hindi na siya nangangarap. Sabi natin, kung ikaw yung nagtrabaho ngayon, parang yung person mo, yung asawa mo, di na siya nangangarap ngayon makabalik sa work. Kasi nakikita niya, ah, maganda naman yung trabaho ng mister ko, ng misis ko, ganon. We have, ayan, the letter. Okay, may inaayos ba dito? More on sa babaeng energy yung pinapakita po dito, ha. Ayan, meron dito, pwedeng magkakaroon na ng kontrata. Yung hinihintay niyo po na message, ayan po, magbibigay po yan sa inyo ng happiness. Okay, so pwedeng sabihin natin na hindi man kayo sobra-sobra sa pera, hindi rin naman po kayo nagkukulang. Ayan, kaya nga meron dito is na ano siya, nakukontento na lang.
Ayan o, may pinapakitang papel dito. Di ko alam kung may naghiwalay dito eh. So, kaya, pwedeng may naghiwalay. Kaya itong taong to, parang yun nga, parang in despair siya. Parang wala na siyang pangarap. Hindi ko alam eh. Yan yung nakikita ko na energy. Yan talaga yung nafe-feel ko, Taurus. So, tignan natin. Okay. Check natin ano bang nambablock sa kaperahan mo. What is blocking your finances? May struggle pa rin eh. Dito parang umalis kayo ng buo. Diba? Dumating kayo dun sa bahay ninyo na parang yung ba, kunwari, kung nakalipat yung iba sa inyo. Tignan natin. Blockages po ng kaperahan ni Taurus Spirit Guide. We have loyalty. Tignan natin. We have balance. Okay, so parang meron dito yung naging code, naging dependent po kayo sa person ninyo. Ayan po. Or meron ba dito naging dependent kayo sa family ng person mo? Na parang, oy, kahit di ako magtrabaho, mabubuhay naman sila. Kasi nakapisan sila dun sa mga mother-in-law ko, sa mga in-laws ko. So, yun, yung iba sa inyo. Kaya, di kayo nagsisikap. Meron dito. Kasi alam ninyo na may kakainin pa yung family ninyo. Parang alam mo yun, nakukontento po kayo sa kung ano yung kaya nyo lang ibigay sa kanila. Okay naman yun, may nabibigay kayo, ginagawa nyo yung best ninyo. Pero alam ninyo sa sarili ninyo, Taurus, na mas may mabibigay pa kayo sa family ninyo. Yun yung iba sa inyo, hindi nyo pa binibigay, <laughs> hindi nyo pa ginagawa. Desire. Ayan, so parang nawawalan kayo ng ano dito, ng you are losing hope. Diba? Overwhelming desire may be leading to dissatisfaction or control issues in the relationship. So, meron dito lagi nabubungangaan. So, na-overwhelm kayo sa mga responsibilities. Okay, so kung feeling ninyo, ay hindi pa ako yung tamad na yun eh. Masipag po ako, hindi para sa inyo to. Pwedeng sa ibang mga signs po kayo ninyo maka-resonate. Pwedeng sa Venus sign ninyo, sa rising, o kaya sa moon sign. Yun po. Kaya mahalaga din po talaga, tignan nyo yung ibang sign nyo na yun. Oo. Pero ito kasi yung pinapakita. So, diba?
Tingnan natin kung gaano ba kalaking pera, anong range ng money yung mahahawakan mo. Pwedeng pagkatas ng video natin na to, after 24 hours, 7 days, 10 days, 1 month, or ngayong buong taon na to. Kung kailan mo man po ito mapanood, tingnan natin. Gaano kalaking pera ba? Kaliit na pera yung mahahawakan mo. Okay, we have 1 to 6. 1 to 6 million, 16,000, 160,000, 1,000, or 6,000. Mga ganyan po. Ayan. Pwedeng 16 million, pwedeng ngayong taon na yan, ngayong taon na to, ito yung pwede nyong kitain. Ito yung pwede ninyong mahawakan. Or some of you, pwedeng, basta ito yung darating na pera sa inyo. Na parang pag sinuman nyo lahat ng mga nabili nyo, lahat ng nasa bank accounts ninyo, hindi pong ganon. Ayan po. Makita nyo na, uy, umabot pala siya ng 16 million. Ay, umabot pala siya ng, kunwari ngayong month na to, is 160,000 pala yung nakuha ko na pera. Yan, yung nahawakan kong pera, yung kinita ko, yung tipong ganun po. So, ayan po, Taurus. Sabi ko nga kung hindi para sa inyo to, okay, panoorin niyo po yung inyong other signs. Huwag kayo masyado magpaka-stress. Kasi pwedeng energy naman to ng person ninyo. Yan. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come.